Ah, nakaampaw pa. Kahit, kahit hindi Pasko, Pasko sa akin palagi, ha?
Salamat. Pasko po palagi. Thank you po.
Pabili ka ng gatas kaya pagkain nyo rin, ha?
Ah, thank you po.
Ah, sige, sige. Hindi ko na pinapakita yan.
Master.
Ayos na. So pagka merong, uh, pag na-post ko to at uh, may tutulong sa atin, babalikan ko kayo kaagad. Ha?
Sir, salamat po.
So pakishare nga itong video na to guys. Baka sakaling kikita itong video na to para pamasahin nila, pandagdag.
Ito na talaga pag-asa namin, sir.
Ito na lang ang pag-asa nila. So ano pang hinihintay nyo? Tulungan nyo kami guys. So yan. Okay, ta okay tayo ha. I-pray mo ha.
Opo.
Tulad ng mga ginagawa ng mga napapauwi namin dito, nagpi-pray lang, tiwala lang ha. Sana may himala. So ayan guys, dito tayo ngayon sa T V five ulit, no. Ayoko na sanang bumalik dito. Kaso pag may naririnig ako mga sanggol tulad nito na nandito, nasunugan. So bumalik ulit ako dito. Ako si uh, Boy Sardinas T V sa YouTube. Ako rin si Aero Metal Guard Main, no? Ayan, ako may baby. Ilang buwan na yun, te?
Three months po.
Three months, sa akin na lang yan.
<laughs> Salamat, sir.
Eh kawawa naman dito. Dito mo pinapatulog sa highway.
Eh, walang-wala po eh. Kaya lumapit po kami dito.
Bakit doon kayo sa ano? Ito pa yung isa, baby pa.
One year old pa po siya.
Sir.
Nasa, nasunugan kayo sa Taguig.
Opo.
Ba't hindi kayo tinulungan ng gobyerno sa Taguig?
Opo.
Hindi po sir, nangungupahan lang po kami dun eh.
Upahan lang po kami.
Ah, nangungupa. Magkano upa nyo?
one five.
one five tapos, ba't wala na bang one five doon?
Wala na po sir eh.
Nako.
Wala na po sa ngayon eh.
Kasi nasunog po kasi yung inupahan din namin.
Eh sana humingi kayo doon sa Tag...
Di, binigyan po kami ng tatlong libo tapos yun nga po, nasunugan kami.
Renter lang.
Binigay din po namin dun sa inupahan din namin. Tapos one month lang, di umalis na rin po kami. Dito na po nakipagsapalaran para makabalik probinsya po kami, sir.
Gusto niyo umuwi ng probinsya.
Oo, sir.
Kasi alam niyo dito kuya ate, marami na kaming napauwi dito. Inuwi ko sa probinsya. Meron dyan, pagka-uwi, bumalik din ulit dito kaya nakakasawa ng
Ah, hindi na po.
Hindi na sir, ayaw na namin sir.
tumulong dito eh.
Ayaw na talaga namin dito. Hindi, sa ngayon, hindi na rin ako makapagtrabaho kasi may ispat yung baga ko eh.
Ah, may spot din.
Pintor kasi ako sir eh.
Nako. Hindi mo nakakahawa yung sakit mo.
Hindi naman sir.
Hindi naman po. Kasi nagamot naman ako.
Ah, hindi naman.
O nag, nag, hinihingal na lang pag medyo ano.
Kaso hinihinga lang po siya eh.
Kasi dito kuya, nung nakaraan dito, kumuha ako ng isang pamilya dito. Parang kayo din, ganitong apat. Meron doon na binigyan sila ng bahay, tapos bibigyan pa ng lupa, binigyan pa namin mga gamit sa bahay. Hindi tumagal, tamad lang talaga. Napakaganda nung sa lugar ko doon. Eh kaso, parang nadadala na ako pag kumuha ako ng tinutulungan, nayu-useless lang kasi yung tulong ko eh. Napapagod din ako, no? So kayo, eh paano kayo makakauwi niyan? Wala naman kayong mga papeles.
Kaya sir, sir, eh, ano namin.
Kaya nga po eh. Kaya nga yung pabalik-balik kami sa mga D S W D kasi tulak dito, tulak doon.
Umiyak na nga kami sir eh.
Hindi, dapat punta kayo doon sa Taguig dapat. Doon kayo kumuha ng barangay I D, ganun. Dapat meron kayong I D.
Kaso kahit pamasahe po sir, wala na eh.
Hindi, dapat doon kayo kukuha. Sabihin mo, nasunugan. Kuha kayo ng barangay I D. Wala kasi kayong I D.
Oo nga po.
Di ba? Eh, kung lalapit po kayo dito kay Idol Raffy Tulfo, kung wala kayong I D, hihingan, wala po kayo maano, hindi kayo matutulungan.
Hindi, bigyan po kami ng referral nga lang po. Tapos pagdating din namin, yun yung ano, kailangan din ng mga requirements.
N L D kami.
Oo.
Wala na rin po kami talaga pamasahe. Panggatas nga sir, wala na eh. Kaya nga dito
Wala na.
Hirap
wala na po talaga.
Eh paano kayong kumakain dito kung
ng buhay.
Yung mga bigay-bigay na lang sir, wala.
wala magbibigay?
Ito, tulog na lang.
Ay, tutulog na lang kayo. Eh pwede na bang sabihin mo sa anak mo na matutulog na lang?
Hindi naman.
Buti may gatas ka ba, Nay? Sa iyo?
Di po, nagbobote po siya.
Ah, nagbobote. Ah, wala na kayong gatas.
Wala na po, ayaw, sinusukan niya po yung gatas.
Bakit?
Hindi ko po alam.
Wala, ba't nakalbo na yung bata na yan? O, ba't nakalbo?
Hindi ano yan siya, yung ano yung parang yung ligo na nadumihan na yung ulo.
Wala na nga sir, ligo-ligo sir. Di na po nakakaligo sir.
Tapos pag nilagyan ko ng baby oil, na papakulo.
Eh, syempre, wala kayong ligo-ligo eh.
Oo nga po eh. Lahat naman kami dito sir kasi
Yun nga sir eh.
Tap, tapos biruin mo, baby pa lang yan, naaamoy yung uh, usok.
wala nga kami halos C R.
Yun nga sir, yun nga yung inano ko na talagang umiyak na ako kasi naawa ko sa tuwing gabi, may tambutso.
Sa kalsada lang kami natutulog sir.
Oo, walang pahinga ang tambutso rito.
Umaan. Ah, tapos yung ingay, minsan nagugulat sa ano po, mga kami muffler na maingay.
Tignan mo yung ano ng damit ng anak mo, oh, napakadumi na.
Yun nga, kahit, may, kahit maya-maya kami na, eh, pinupunasan namin, ganun talaga lumalabas.
Wala, maalikabok kasi dito, usok.
Alikabok po talaga, oh. Kaya nga iniiyak pa, sabi ko, salamat sa mga kung sino makakatulong man sa amin. Kasi mahirap eh. Mahirap talaga.
Tapos pagka ano yan, ito, baby yan, oh, tapos uh, nausukan dito.
Kaya nga po, three months pa lang po.
Eh paano kunyari may tutulong sa inyo? Kasi marami akong mga sponsors, no? Paano kung uuwi kayo, paano kayo makakauwi?
Hindi na po talaga.
Wala mo kayong I D.
Pwede naman pag may
Hindi, ano ba yung bus ba sa inyo, bus?
barko po kasi Mindanao
Kahit,
O barko, hindi kayo papasakayin pag wala kayong I D.
po yan. Pero may bus din po.
hindi, pwede, pwede, sir.
Sandali.
Pwede po mag-ano na lang siguro kami, mag, yung bus, mag-barge, sampa na lang po nun, di ba?
Bar
Ganun.
Magkano po masahe papunta doon?
Hindi, hindi po kami nakapag-ano pa po, hindi nakapag-apply.
Ano ba kayo sa...
Davao.
Davao na lang po para mas ma- mapabilis sana lang. Sa, sa Marawi sana sir, kaso lang, oh,
Ah, Davao. Kala ko ba doon sa ano? Marawi. Wala bang gera doon?
Ay, tapos na po.
Ah, tapos na.
kakatapos lang po.
Kaso walang hanap buhay pa dun, dun sana kami uwi sa tita niya.
Kasi ang kukuha talaga sa amin, uwi.
Eh tapos mamaya, balik din kayo rito. Wala ding hanap buhay doon.
Hindi na po kami babalik. Nadala na po kami dito.
Hindi na sir, wala na, mangangako po kami, hindi na ako magpapakita dito.
Marami na nangako sa akin eh.
Ay, hindi na sir.
Ako'y, ako'y nadadala na. Ayoko na nga mag-charity eh.
Hindi na.
Kasi pag may naririnig lang ako ng mga baby na ganito, dapat hindi na ako babalik dito sa T V five. No, kasi marami na ako natulungan dito, no? Pati pa uwi na ng mga kung saan saan mga lugar, no? Kaya talagang ah, talagang ganon, marami na rin. Kaso marami rin kasing mga na useless din yung uh, tulong ko eh, no? Kasi nakakaano naman yun, nakakasama ng loob. Pero pag ganito kasi may bata, oh, kawawa naman.
Kami, kami sir, gusto na talaga namin umuwi kasi naawa kami sa bata.
Willing kami sir. Kahit sabi ko nga sir, kahit pagkikit lang, sila lang kumuha. Makauwi lang ako.
Eh ano ba sabi ni Idol Raffy Tulfo? Wala bang magagawa?
Ayun po, referral na naman po yung binigay.
Nako po, Idol, Ra- Idol Raffy, referral na naman daw.
O, referral din po lahat ng D S W D na naman po.
Asan ba kayo na pupunta ang referral?
Eh, ang D S W D may requirements na naman po.
O, eh, D S W?
Tapos, gano'n na naman po.
Anong requirements?
Siyempre, valid I D, ganito. Eh, wala nga po kami kahit pamasahe.
Yan lang.
Wala po.
Binigyan kami papuntang Legarda sir, two hundred pesos.
Binigyan kayong two hundred nila.
Siya staff po ni ano, ah, idol.
Staff lang po.
Ah, binigyan kayong two hundred pesos.
Papuntang Legarda, opo, yun lang. Tapos pabalik, D S W D na nagbigay sa'min, nag-ambag-ambag, one hundred pesos po ang binigay, eh, paano po makakarating?
Panggatas na ng bata.
Ay, grabe, no? Nagba-, um, nag-ambag-ambag pa yung mga D S W D, nakabuo ng one hundred.
Oo, parang
Ay, grabe.
Oo, sabi pa nila,
mabigat pa nga po yata sa loob.
Ah!
papuntang Taguig po.
Parang mabigat pa sa loob.
Mabigat pa sa loob nila. Ay, nako, grabe naman gobyerno natin, no? Eh, wala, ganun talaga. Mahirap sa Pilipinas. Nako, eh, ito, ilang taon na to?
One year old. May mga ano nga yan, sir, yung bukol na parang sa init po. Ayan, pakita mo daw.
Ala. Ay, nako po, may ano na, may ate-kate.
So
Ikaw ba naman di mo paliguan?
Kaya nga po, tsaka sa alikabok din po talaga na
Eh, yung baby ko, pag uh, hindi naligo yan, maliligo mag-isa. Sa init ngayon.
Dito, puro lang sila punas kasi wala naman kaming C R dito.
Ilang, ilang uh, linggo na kayo rito?
Two weeks na sir.
Isang linggo na po.
Isang linggo na kayo rito?
Bumalik lang kami dito para pumila ulit. Kaso wala po talaga eh. Sabi ko, akala ko matutulungan kami.
Marawi? Saan kaya niya Marawi? Saan ba yan? Ah, Davao? Davao City, no?
Davao.
Sa Davao sa Tagum na lang kasi nandun yung auntie ko na gusto kumuha sa'kin. Dun na lang sana kami para mapabilis na rin kami, mapagpahinga na rin ng maayos yung mga anak ko.
Oo.
Kahit konti nga. Sabi ko nga po sa asawa ko, sabi ko, konti. Ano lang, tindahan lang, sir.
Para pang para ma
Ah.
Kahit pa paano.
kasi sa ngayon sir
Eto, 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 eto. Kasi yung mga sponsors ko, kasi marami man dyan sila. Kasi nagsasawa na rin silang tumulong sa mga nakukuha ko, no? Kasi hindi naman sila, wala, parang baliwala yung tulong namin. Noong nakaraan, kumuha ko dito, na baliwala lang, no? Pati yung pera na gastos. Hindi naman din na, ano, eh kasi hindi naman sila namumulot ng pera. Tapos ako, yung sinusweldo ko sa YouTube, sa Facebook, konti lang, pinamimigay ko pa lahat yon, no? Na sobrang liit lang nun. So, ikaw makiusap ka sa mga nanonood ngayon, baka gusto tayong tulungan.
Sana po matulungan niyo po kami na kahit papaano makauwi po ng probinsya. Pero pag na kami po nakauwi, hindi na po kami babalik. Kahit maliit lang na tindahan po para sa baby namin, hindi na po kami mag-aano. Doon na lang po kami mananahimik sa probinsya.
Paano pag bumalik pa kayo rito?
<laughs> Hindi na po talaga kami babalik.
Kasi nadalang-dala na ako magtulong dito sa T V five, bumabalik man dito sa ano eh, sa lansangan eh.
Yun nga po naririnig namin.
Marami po rin kami na ano sir, marami pinapanood po namin yung YouTube niyo sir.
Sabi nga namin, ang swerte ng mga taong tinulungan dati.
Oo.
Mara marami po talaga kaming natulungan dito.
Eh ngayon kasi hindi na ako nagcha-charity. Ah, nag-stop muna ako kasi sa anong dahilan, ha. Pero ngayon, eh hindi ko alam kung bakit ako pumunta rito. Malay nyo, baka matutulungan talaga namin kayo, ha. So ano ba gusto mo sabihin?
Uh, pwede tulungan nyo na lang po kami para sa mga baby namin na makauwi ng probinsya po sa Davao po.
Saan probinsya? Sa Davao, no?
Sa Tagum sir, Tagum.
Tapos kahit konting ano lang po, tindahan na maliit, sir, para
Para may pang-araw sa
Ganong kaliit?
kahit bahala na po.
Yung pang baby. Ah, yung maliit, yung kakasya kayo sa, sa loob, na.
Bahala na po. Oh, hindi kahit papaano yung pang araw-araw, panggatas lang po, ganun lang.
Ah. Sino titira nyo sa Tagum?
Tita niya po.
Na may sagingan.
Kapatid ni ama.
Kapatid ng tatay mo.
Opo.
Okay ba kayo doon? Eh, yung tinulungan ko rito, eh, bin- si Ray, kilala mo si Ray dyan?
Okey naman sir.
Yung pinauwi ko yon sa Zamboanga. Pamilya rin sila, bumalik din dito. Ayun, nagbugbugan sila ng kapatid niya. So, hindi, sigurado ka bang okay kayo doon?
Oo, sir, walang problema.
Walang problema doon, ha?
Opo.
Ay, ikaw, manawagan ka rin kung sino tutulong sa iyo.
Yun nga lang Sana kung sana matulungan niyo kami sa problema namin na makauwi kami. Ah, sa ngayon kasi hindi rin ako makapagtrabaho gawa ng may spot yung ano ko, ka ah, katawan ko. Ah, gusto lang sana humingi ng konting pang negosyo kami mag-asawa kahit papaano kung nandun man kami sa uwian namin sa Davao, sa Tagum.
Uh, eh, kung sakali may tutulong sa atin, eh, sabi pamasahe lang. Okay lang, okay lang yon basta makauwi kayo.
Oo, sir.
Kasi uh, kung ano lang may tutulong sa atin, sana nga meron, no? Kasi ako yung nagbablog lang, nagbibideo ako. Eh kung ngayon, kung meron lang akong sweldo ngayon sa ano sa pagbablog ko, kaso wala na eh. So pwede sana, pwede ko kayong pauwiin. Ganyan ako pag meron akong pera. Ngayon kasi merong sakit din yung tatay ko, meron din siyang cancer. Galing ako sa ospital ngayon, no? Ma- magastos din. So ngayon, nag-vlog lang tayo, baka may tutulong sa atin, ha? So ayun ba gusto mo, uwi na kayo ng Tagum.
Opo, opo sir.
Pag bumalik pa kayo rito, anin kita?
Wala sir, kahit makulong mo na ako sir.
Bubugbugin kita. Oh. <laughs> Ha?
Bye po.
So guys, tinan nyo, nakakaawa naman tong uh, anak nila. Oh, Diyos ko, tinan paano nga. Nako po. Ala, meron na mga ano na pala siya eh.
Kahit po.
Ala ka, parang si Baby Rico guys. Meron din akong ampon guys na galing din sa lansangan. Ah, parang nga ganyan, no. Nako, ito, ito na yung baby, oh. Tinan, oy. Ala ka. Ayan. Ilang araw na din naliligo yan?
Two days na po eh. Kasi wala po kami dito mapaliguan eh.
Two days na. Sa kayo nagsi-C R?
Sa McDo lang po, nakikiihi lang po.
O, magpasalamat ka kay McDo. Masalamat ka.
Salamat McDo. Kahit pati tubig libre kahit papaano.
Ah, di ba? <laughs> Oh, pati tubig libre. Doon naman ka sa Jollibee.
<laughs> Ay, malayo yung dyan.
Ah, wala bang Jollibee? Puro McDo lang. Oh, shoutout sa McDo. Thank you, thank you very much. Kasi yung mga nandito sa T V five ay uh, libre ang C R. No? Kasi hindi pwede maligo doon.
Di po bawal po.
Hindi pwede. Ano lang, C R.
C R lang po talaga.
Oh, yan.
Ah, tubig, panginom, sila po yung nagbibigay sa amin dito.
Salamat, McDo.
Kahit minsan nagagalit na sila kasi pag marami silang customer, eh, pinagbibigyan pa rin kami kasi syempre naaawa din po sila sa amin.
Oh, yeah. Ah, may damit pa kayo?
Wala, yun nga lang po, konti lang po kasi mga bigay-bigay lang din po dito.
Konti lang ah. Kasi nasunog.
Bigay-bigay lang.
Marami akong damit doon na kukunin kaso dapat da magdadala sana ako. Kaso, kaso marami akong dala kanina kasi napunta akong ospital. So, I think pagbalik ko, pag hindi ako busy, tulad ngayon, dala ko kayo ng mga damit. So, i-pray nyo lang itong video na to. Sana maging a way na para may magpapauwi sa inyo, tutulong sa atin. Hanay?
Opo, opo.
Oh, basta pray nyo lang. Oh, pray nyo lang kasi hindi na, itong video na to, ano pa lang to eh. Baka sakali pa lang tayo na may tutulong sa atin. Yung uh, pray nyo, sana yung uh, vlog ni Boy Sardinas. Ako rin si Aero Metal Guard Main sa page ko. Sana uh, may himala sa video ni video natin, ha? Alright. Uh, okay na. Ikaw, ayos na? So pray ka lang tayo, ha? Ah, kasi hindi naman ako sikat na vlogger, pero marami na tayo natulungan. Kasi ngayon naghihinto na kasi ako mag-charity. Dahil lang sa mga bata na yan, nagbalik lang ulit ako sa T V five. Dapat hindi ako babalik dito eh. Ah, eh siguro nahihirapan na kayo. So bibigyan ko kayo te ng kahit papaano ng uh, tulong, no, panggatas niyan, pangkain nyo kahit kon, pang kahit papaano, ha. Oh. Ano ba yung aking ano dito?
Ah, sir, ba, may tanong ako, sir, bakit hindi pwede kausap si Sir Tulfo, sir?
Ako, sabi si Tulfo.
Kay Idol. Kasi nagpunta, nag, ako, sir, nagpunta kasi kami dito kahapon, process sana kami ng, may problema kasi kami sa insurance ng anak ko.
Gusto mo makausap si Tulfo? Scholar sa anak mo.
Hindi, yung insurance ba, kasi namatay yung anak ko, gibinangga ng truck doon sa Tupi, South Cotabato, yan siya. Tapos nagpunta, oo, nagpunta kami dito, dalawa kami ng anak ko.
Ah, ganon.
Eh, ang sabi, magpila daw kami. Ngayon, hindi kahapon, na ano naman kami kanina, kaso lang sabi ko, paano ito, kay pamasahe talaga namin, kaya namin galing doon sa amin.
Ay, magpila po kayo talaga.
Sabi ko, paano, sa Tupi, Kablon pa, sir.
Saan po ba kayo?
Kablon, Tupi, South Cotabato pa yan siya.
Nako po. Nako po, kalalayo nyo naman.
Oo, kahit basa na kami, Idol Tulfo, sabi, akala ko kanina kausap namin, nagtutuyo lang ako doon sa guard. Sabi ko, kahit makiusap, oo, hindi, kay may reklamo man kami
Hindi mo basta-basta makakausap si eh, Idol Raffy.
Referral din po yung binigay sa kanya.
dapat, may reklamo man dapat kami.
May reklamo kayo.
Oo. Sabi ko doon sa gwardiya, pwede ba ako makisuyo? Ika, kahit tawagan mo na lang, sir.
Ang, ang problema nyo ngayon, hindi kayo makauwi.
Hindi talaga, sir.
O kayo na, meron kayong valid I D.
Mayroon, sir, kumpleto.
O yan, um, magpipila kayo dyan, papunta kayo ng D S W D. Makakauwi po kayo. Basta tiyaga lang po kayo kasi sila, walang I D sila.
Yes, sabi wala kami.
Ha?
Hindi kasi namin alam, sir, kung saan ang D S W D.
Abi, magtanong po kayo dito, yung mga nandyan na mga matatagal na. Alam nila yan, ha?
Oo, oo. Kahit,
Kamusta? Ano daw ba yung kaso? Ma, ma, solusyon o referral?
ah, ang, wala naman, sir. Gin,
Papel lang daw eh. Referral.
Wala, wala.
wala talaga ginsulot.
Eh baka yung Marites lang pwede kasi dito eh. Marites na content, yung nag-away asawa.
Wala kasi, sir.
Eh hindi, yung kasi ang content kayo ni Idol Raffy Tulfo, bawal yung mga ganyan-ganyan.
Yung, hindi man yun ano, kasi disgrasya kasi yung anak ko.
I-repair ka lang niyan. Ha? O eh, kaso hindi sila nagaganyan na eh. Hindi.
Kasi yung ano ito, insurance, nag-deny sila. Nasamantala, naghingi, naghingi sila ng papers na wala man din, sir, wala man din.
Ba't di kayo sige dun sa mga pulis doon? Dapat sa mga pulis doon, nay. Wala na, busy-busy yung si Tulfo ngayon. Hindi tayo maasagaso niyan.
Gani, sabi ko kung alam ko lang, sir, hindi talaga ako magpunta.
So kahit ako paano, ha?
Kung
O sige, mamaya na lang, Nay. Kasi hindi kita matutulungan sa mga ganyan, ha? Mamaya, bigyan na lang kita ng pangkain mo, ha? O ito, dito, balik tayo dito kay, kay uh, ate. So ate, bibigay ako sa'yo, hindi ko napapakita kung magkano to, ha? O, ga, inipon ko pa ito ng Pasko. Ah, ha?
Kaya nakaampaw pa po.
Ah, nakaampaw pa. Kahit, kahit hindi Pasko, Pasko sa akin palagi, ha?
Salamat po. Pasok palagi. Thank you po, sir.
Pamili ka ng gatas kaya pagkain nyo rin, ha?
Ah, thank you po.
Ah, sige, sige. Hindi ko na pinapakita yan.
Paswerte.
Ayos na.
Po.
So pagka merong, uh, pag na-post ko to at uh, may tutulong sa atin, babalikan ko kayo kaagad. Ha?
Sir, maraming salamat po.
So pakishare nga itong video na to, guys. Baka sakaling kikita itong video na to para pamasahin nila, pandagdag.
Ito na lang talagang pag-asa namin, sir.
Ito na lang ang pag-asa nila. So ano pang hinihintay nyo? Tulungan nyo kami, guys. So yan. Okay, ta okay tayo, ha? I-pray mo, ha. Tulad ng mga ginagawa ng mga napapauwi namin dito, nagpi-pray lang, tiwala lang, ha? Ano may himala. Alright.
Thank
Nay, ito na yung bayad ko sa isa, ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna. Iyan, oh. Tapos, isa pa, di ba? Apat dapat na sardinas, eh. Oh. Oh, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. Ah, okay na.